Good day mga ka-game changer, mga ka-M C Taxi natin ha. Bali, for today's video is maglilinis o mag, uh, wawashing tayo ng flooring natin o yung tinatawag na carpet ng ating Mirage G four. Uh, naihiyan kasi ito eh ng pusa. Kaya binaklas ko muna lahat, pati upuan, lahat, pati carpet, winashing natin. Tapos binacuum natin, napakadumi na. Panoorin nyo lahat, pagpasensya nyo na lang.
Good day mga ka-M C Taxi. Mga ka-game changer ah. Bali ang ginawa natin ngayon is itong Mirage G four. Ayan. Tinaklas natin yung flooring. At dilinisan natin kasi naihian ng pusa. Yan, lahat ng carpet. Habang may sikat yung araw, yan, tinira natin, sinabon natin. Tapos paliliguan natin ng downy. Okay? Ito yung nasa ibabaw pa. Bali tatlong patong kasi yung ano eh, yung sa flooring namin.
Carpet yan, no?
Ang tawag dito, nakalimutan ko tuloy.
Carpet. Okay?
Yan. Balawan natin ng tubig. Okay. Tapos, next na gagawin natin is babacuumin natin. Nakikita niyo yung mga lupa, yung mga buha-buhangin na yan. Yan, babacuumin natin siya. Yan yung ginawa natin nun. Ayan. Yung bushing. Yan. Sige, vacuum muna tayo.
Ayan, para mabilis. Di na nakakuha yung iba. Binilad na natin sa araw. Pero mamaya ilalagay ko sa bubong yan. Okay, yan. Nailagay na natin sa bubong. Kita sa C C T V natin. Pagkatapos niyan, bandang gabi. Nung gabi, sa gabi ko na niya kasi pinatuyo ko na yan eh. Ginawa ko na ng gabi. Kinabit ko na yan hanggang sa nagbuga na ako ng spray.
Okay. Tapos din, na natuyo, napatuyo din natin. Tara na. Yan. Ito yung ginagamit natin na pang ano, pang tawag do. Spraying.
Yan, naka-off yung aircon niya, na pan lang yan, nakapan lang.
Nakapatay yung aircon, tsaka natin gagamitin ito.
Diyan natin gagawin. Ayan, i-spray na natin. Yan.
Yan.
Hanggang sa maubos yan, hinayaan ko lang magtuloy. Yan, para mawala yung mga bakterya talaga.
Yan, may spray pa rin siya. Hanggang sa maubos yan. Yan, makita yung usok. Para mamatay lahat ng dumi dyan. Yan, mausok. Okay.